Good morning! We have already arrived here in Davao City and nandito nga po kami ngayon ni tootz pa rin. Yes, si tootz. Sa S M Lanang, um, which is very close to the hotel that we booked uh, for the night. Hindi pa namin na po, hindi pa kami nakakapunta sa P B House, but imi-meet namin ngayon si Peter Paul at si P B Ralph yata para sunduin kami dito sa mall. So, anong agenda mo dito sa S M ngayon?
Magpapagupit kasi ang haba na ng hair ko.
Ah, while nagpapagupit siya, ako naman ay mag Facebook. Ang laki nung Christmas tree nila. Grabe. Parang mas malaki pa to sa Christmas tree sa Mall of Asia. I don't know. Posible ba? Hindi naman. Okay, dito ko hintayin si tootz kasi nagpapagupit siya. At while waiting for P B Ralph and P B Peter Paul sa the Starbucks. Nag-order lang po ako dito sa Starbucks ng aking paboritong uh, chocolate drink. Yan. And kachat ko ngayon si Paul, si Sir Paul. Um, I think susunduin na kami around eleven o'clock of today. Sunday po ngayon. It's currently ten fifty-seven A M and mga eleven o'clock yung usapan namin na susunduin kami sa S M. Pero si tootz kasi ay nagpapagupit pa po. So baka may konting delay po kami. So if ever dadating si na Peter Paul at si P B Ralph, ayayin ko sila na dito na lang magdiretso <laughs> sa coffee shop para makapagkape-kape kami kung bababa pa sila ng car. Ayan, so sinasabi ni P B Ralph na gutom na daw siya kasi inaayaan namin sila dito mag-Starbucks. Sabi niya, pwede ba mag-lunch muna tayo? Gutom na kami, letter K, capital K. So sinasabi kasi ni Sir Paul, hindi siya kasama. Pero feeling ko isa na naman tong malaking prank, no?
Feeling ko din.
Ila-, ilang beses na tayong pinrank, no, sa loob na isang buwan?
Marami na.
Marami na.
So parang hindi pa ba tayo natuto?
Oo nga, hindi pa ba tayo natulog sa... At saka yung prank ni Paul sa amin, nagsimula pa po yan, nineteen ninety-nine. Lagi po niya kaming pinaprank eh. Kaya hindi na po kami magugulat kung prank.
Ilang dekada na.
Patatlong dekada na ho. So hindi ako magugulat kung bigla na lang susulpo dito si Ralph at si Peter Paul nang kasama si si P J at baka pati si Chris na kasama na rin at si Junjun at si Madam at si Melvin.
Kasama sila. Si P J. At si Madam daw ay nasan?
Nasa Leyte daw si Madam, oo.
Nasa Leyte daw.
Bigla daw lumipad.
Kasi may reunion.
May reunion daw. Reunion nino namin ng P B Team. Ewan ko. Sir Paul, sinasabi ko sa'yo, hindi na uubra yung mga taktika mo sa amin.
At nagpapabili pa ng gatas ha.
At nagpapabili pa ng gatas kasi, kasi mahilig siya uminom ng gatas, di ba?
Para, para maging convincing, para maging mas convincing yung prank.
Pag sa gabi. Oo. At saka gatas at saka ano daw? Sitaw. Very random, no? Gatas at sitaw. Ano yun? Sasawsaw mo yung gatas? Yung sitaw sa gatas? Tapos sabi ni Ralph, Pwede ba mag-lunch muna tayo? Gutom kami. Parang alam ko malakas siya kumain pero hindi naman yun pala gutom. Hindi naman yun nagsasabi ng gutom siya.
Hindi nagsasabi.
Mapagtiis yun sa gutom. Sanay na sanay nga yun sa, sa mga misyon na walang kainan, di ba? Walang kainan ng tanghali, agahan, konti lang. Saging-saging lang, ganun. Huwag kami, P B Ralph.
Lahat kayo ah. Lahat kayo ah. Puro prankster na kayo ah.
Puro kayo prank sa amin na humanda kayo pag kami nagprank sa inyo. Baka hindi nyo kami mapatawad. <laughs> Magsilbi sana tong babala sa inyo ha, P B Ralph, Peter Paul at saka lalo ka na Sir Paul ha. Pag kami nagprank sa inyo talaga baka hindi nyo kami mapatawad. Madam Eula, huwag ko lang malalaman na kasama ka sa prank na to. Kung hindi, makakatikim ka sa amin nito.
Tanong naman. <laughs>
Hello and welcome to Mobile Legend.
Toots T V. Toots T V.
Hello and welcome to Toots
Welcome to Toots T V.
Si Toots T V P H po, si J R T V po. Punta po kayo kay Toots and subscribe po kayo.
Punta naman po kayo kay J R T V. Paki-report po.
Punta po kayo kay ano, kay Peter Paul at saka kay P B Ralph. I-mass report po natin yung dalawa.
Sabi niya?
O, nag-message si Ralph, sabi niya, nakikita ko na kayo. Ang tanong, nasan kayo? May maitim na balak talaga yan sa ating mga yan eh. Kaya, konti pa talaga, pagka ako talaga, pag ginawa ko yung naisip kong prank sa kanila, talagang hindi nila makakalimutan yung J R Ibong, J R T V na magpa-prank sa kanila. Lalo ka na Ralph ha, kala mo ha. Ang gusto po kasi nila ay kumain muna kami ng lunch. Um, totoo po yan, pero tama lang kasi gutom na din kami. At saka, alam nyo naman, tanghali na sila rin, mga bumili pa sila ng materyales. Galing yata sila sa hardware before kami puntahan dito ni Toots. Um, namili sila ng mga gamit para sa P B House. So ngayon, tama lang, parang si, sino yun? Ay, hindi pa, hindi pa, hindi pa. Kala ko lang may dumaan. Kala ko si Peter Paul. Ayan na sila! Ayan na sila! Ayan na sila! Ayan na sila! Ayan na yung dalawa.
May padating na pogi oh.
Hello! Kamusta? Kamusta na? Kayong dalawa lang talaga?
Oo. Kamusta? Kamusta flight niyo?
Sakto lang. Kala ko kasama niyo si na ano eh. Si Napol eh. Si Napol.
Waro, busy.
Anong gusto niyo kain? O ano?
Busy sila?
Kain. Kain tayo.
Kain o inom or kape? Anong gusto niyo?
Inom, feeling ko inom.
Kain muna, lunch.
Kain muna. Saan tayo mag-lunch?
Kayo, saan niyo gusto?
Hindi, kahit saan. Saan niyo ba gusto kumain?
Tama, maganda, Choy.
Uy, galing Vietnam yan.
Oo.
Sino nagbigay sa'yo niyan?
Madam.
Si Madam, ang ganda. Galing kami dyan.
Sa Hanoi.
Sa Hanoi. Punta rin tayo ah.
Ganda doon.
Ganda. Daming pagkain. Tara, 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 kain tayo, kain tayo. Samahan niyo po kami, kakain po kami.
Ay, kakain mo tayo. Okay, okay, so, hindi, actually hindi.
Nagulat kayo. Nagulat.
Hindi kami, hindi kami nagulat.
Sinasabi ko na, napakasinungaling talaga.
Dikit na lang natin pala eh.
So, eto na.
Heto na.
I knew it. I knew it.
So alam nyo na. Alam nyo na. Sinasabi ko na eh. May kasabot pa tayong dalawang ano. Hay nako, napapadalas yung prank nung isa dyan. <laughs>
So, ang tanong, naisahan ba tayo talaga?
Oo, naisahan tayo. So, gulat na gulat tayo, di ba?
Ay, grabe!
Sobrang gulat, as in.
Oh my God! Nagulat ko.
Pinaprank niya kami since nineteen ninety-nine. Oo, pero totoo si Madam Bawal.
Kumain kayo nila tita.
Totoo ba si Madam wala?
Sa?
Wala ba talaga si Madam dyan?
Nasaan si Madam?
Ngayon? Wala.
Oo, nasaan?
Wala nga.
Saan nga?
Nasaan siya?
Nasaan?
Bakit?
Nasaan nga si Madam talaga?
Wala nga.
Hindi na pre, tumas.
Nasaan nga siya?
Nasa kanila.
Nasaan nga siya?
Saan kanina?
Mm.
Saan? Saan?
Sa Cebu.
Saan?
Na, di ba na, di ba Cebu kina madam?
Merong, ang daming inconsistency. Ang daming inconsistency.
Ha? Ah, Leyte pala. Di ba part din yun ng Cebu?
Uh, gross.
Anig.
Sobrang dami nila inconsistency. Diyos ko.
Di naman kasi kami nagchat-chat masyado nila, madam.
Ha, ni Madam, bakit? May conflict kayo?
Nag, nag, di, magchat-chat lang yan pag magpapasundo.
Pag magpapasundo. Ah, talaga? Okay, sige. Oh, ayan. Kasama talaga namin Sir Paul. Magpapapicture daw yung isang ano, family.
Oh, walang
Good, ang sarap. Okay lang. Busog. Yan, nandito na kami sa P B House. Again is so back. Hulas na hulas po tayo, no? Pero masaya tayong nagbabalik sa Badyang House. Dahil wini-welcome tayo ng napakalagong badyang na ito. Oh my God! Kilala mo pa ba ako? Kilala mo pa ako? King Doggy Dog Dog na inaalagaan ko pa before? Ay malaki na ngayon. Utuhin pa rin kaya siya? Wow, ang laki na po nitong mga ano, oh, mga damo natin. Thank you so much, Parapool. Tingnan nyo naman ang mga badyang na yan. Nagsisilakihan na talaga. At ang fern natin ay talagang namumukadkad na rin. May mga gamit pa po ako, hindi ko pa naibaba. Ay! Salt! Oh my God!
Kwarto ko yan.
Magkakaroon na dito ng mini ano.
Kwarto ko yan.
Is that toilet or mini ano, dirty kusina?
Kwarto ko.
Kwarto mo? Wow! Ikukulong ka dyan pag hindi ka nakainom? Nga po siyang toilet. Wow. Hi, Melvin! Hello! Paiyak-iyak ka pa ah. <laughs> Sabi, thank you po sa sumundo po sa amin, Peter Paul.
Hello.
Yan, nag-dive. Grabe, like, uh, spoiled na spoiled na kami kay Peter Paul. Dahil sinusundo kami palagi.
Hello.
At thank you sa ano natin, no? Sa ever, ano natin, relying.
May pa-welcome kayong kamote.
Kamote? Nasaan? Kamote? Uy, favorite ko yan! Paborito ko yan. Melvin, may kasalanan ka sa akin, ha? Hmm? Pinaprank mo kami, ha? Kami pa pinaprank mo, kala ko magkakaibigan tayo. Ito na ulit kami sa P B Kusina.
Tinago niyo ba ako?
Oh my God! Oh my God! Wala! Madam, napakasinungaling!
Oh my God! Sabi na nga ba eh!
Madam!
Oh, sabi na nga ba?
Ano? So, ano ba yan? Madam, nakakainis ka.
Diba sabi niya wala?
Sa, sa, naga, nasa Leyte ka daw. Nakakainis
Ito kasi ngayon, sabi niya nandun si Madam sa loob.
Ano? Hindi ko narinig yun.
Wala ka kabala.
Grabe, puro kayo. Ano, puro prank na lang ba tayo?
Hindi ko rin alam, sinasabi lang ako tinatago. Sabi niya, tago ka, tago ka.
Si Madam! Hello! Pero yung brown out, totoo yun, prank.
Ha?
Brown out, totoo, prank.
Totoo bro.
<laughs> Mga dagdag ano natin.
Hindi ngayon lang, pagpasok niya, sabi niya, magtago, magtago, magtago.
Oo, kasi ito.
Ito narinig ko, sabi niya, andyan si Madam.
<laughs>
Hindi niya ako inano.
Sabi ko, ay, bistado na.
Ay, puro prank ka na lang, ha. Kakasabi ko lang, pinaprank mo kami. Tinotoo mo pala. Uy, may grills na ba to?
Oh, gahap gahapon
Yeah.
Oh my God!
lang kay ano ni Kay Eder.
Uy, yung grills niya, oh. Ito guys, oh.
Nandito na sila ngayon.
Hindi na tayo mapapasok na. Hindi na tayo mapapasok ng aso. Kasi minsan tumatalo yung aso.
Ito na ating mga bisita.
Krisna!
Nakaday off siya. Ano niya ba siya?
<laughs> Andito siya! <laughs> Pinaprank, hello Krisna, Kuya J R.
Ay, hindi mo rin alam, nandito siya.
Ah, uh, ang sabi kasi nito, pati daw, lahat daw ay wala. Wala daw, wala ka na. So sabi ko, sino tao sa bahay? Yung mga panday daw. Ano ba? Ano ba?
Ah, kaya pala ano, pag, pag ano ko ng gate.
<laughs>
Ngayon pa yung nang pinagtutulakan ko siya dun sa ano.
Oo.
Ito kasi, hindi mo na, hindi mo na brief eh.
Sabi ko, ah, dito ba pala si Melvin? Oo.
Wala naman siyang brief. Hindi, hanap ka naman ng sabi eh.
Junjun! Junjun! Nasaan si Junjun? Nasaan si Junjun? Oh my God. Uy!
Kape.
Bawal dito? Hello? Ay nako, grabe yung pagpapaprank sa amin. Sabi daw, wala daw tao dito. Sabi ni Sir Paul, wala din daw si Madam. Wala din daw si Junjun, wala si Melvin, wala si Krisna. Mga nagsi... Oh my God, Junjun! Hello! Kamusta ka na? May kasalanan ka sa akin, ha?
Kailangan naman yan.
Pinrank mo kami, ha? Pinrank mo kami ng malala.
Oo. Di ba sabi mo na-prank na kami lahat-lahat.
Ano, pati siya.
Prank yan oh.
Oo, naprank si Madam. Sabi ni Paul, sa Vietnam.
Nandito na yung ano
Dami ko pang, ang dami Sinasabi about
Ang dami na naming assumption tungkol sa pagkatao mo.
Hindi na bumibigay ng sobre.
Nasa P B House lang nga po tayo, ladies and gentlemen. Nandito tayo sa likod ngayon. Malinis na dito.
Malinis na. Basta kami mo, ano, nagawa dito, ah.
Malinis na. Tinanggal mo yung mga saging.
Opo, pinalitan namin ng durian.
Oh. O durian. Ah, nasa alin yung mga example dyan ng durian? Ah, hindi ko makita eh. Ito ba yan? Durian ba yan? Nung, noon pong huling punta natin dito, si Melvin at si Junjun, naalala niyo po ba? Hinuhukay po nila yung mga poste.
Diyan pa lang yung ano, yung punta nyo, yung bakod yan.
Oo, wala pa yung mga poste. Ito pala, wala pa yun, oh. Wala pa po yun.
Oh, wala pa yan ah.
Ito pa lang pong mga tatlo siguro, apat yan. Pero ngayon, yung pong harang ng bakod po para sa um, boundary po ng P B House, hanggang doon na po yan sa ibaba. Naka-zoom po ako, sinuzoom ko po siya ng malayo. Hanggang doon na po sa may pinakadulo. At malayo po yan. Ah. Ito po yung totoong distansya niya. Yan. Pababa po siya. Pahukay. Dati po medyo masukal kasi nga maraming puno ng saging. Malaki ang dahon ng saging. Pero ngayon kitang-kita na po yung kalupaan niya. You know, malinaw na malinaw na. Gaano kayo katagal dyan dyan inabot para bago malinis yan?
Ayan, mga ano. Eh, hindi man kami nag, ano, nag, remerte yung ano niya, haram nga. Kuwan lang. Mga dalawang,
Ilang araw? Dalawang araw? Dalawang linggo?
dalawang linggo.
Ah, dalawang linggo. Oo, madami din to. Hirap to.
Ano, malaki man ito.
Laki talaga. Oo.
Kasi pag ano, pagod na kami, ah, pahinga kami.
<laughs> Tapos wala kami noon, ano, wala pa tong banyo na to.
<laughs> Hmm.
So yun, pwede na po dyan. Within a matter of one month lang po, ang dami na agad ng natatapos ng P B, P B Team Boy uh, dito sa P B House. And nakakatuwa lang na nasaksihan namin yung kanyang progress. Mula po nung pinakaunang punta pa natin dito, na wala pa to, di ba? Kinakabit pa lang. Hanggang wala pang bag gamit sa kusina. And then ngayon, talagang bahay na bahay na bahay na siya. Kulang na lang talaga ay ribbon cutting.
Mads! Ninong pare naman cellphone. Tingin tanawa ko.
And grabe, pawisan nga po ako at nandito na kami ni Tootz finally sa P B House.
B B House!
At na-meet na namin si Kirsna. Kirst! <laughs> Kirsna! Hello si Kirsna. Siyempre, ang hindi ko pa napapatawad na si Melvin dahil pinarang kami.
Bakit? Ano bang kasalanan niya sa'yo?
Eh kasi umarte-arte dun eh, may paiyak-iyak pa. Pinaprank pala, kasama pala sa pagpapaprank sa atin. Eh di ba, kala ko friend natin yan, di ba?
Si Junjun.
Akala mo lang yun.
Diyos ko, Melvin. Ah, may utang ka pa sa amin. And of course, ito pa to, si Junjun, na uh, coordinated po ang mga post niya. Sabi niya doon, ito na po ang totoong dahilan.
Oo.
<laughs> Kung hindi niyo po napapanood yun, yung mga tinutukoy ko, nasa Facebook po yun ni Junjun at sa YouTube po niya. Subscribe po kayo kay Junjun, pati po kay Krishna at kay Melvin. Siyempre sa amin ni Tootz at saka ako.
Yan, si Melvin po, bago yan, mga bagong vlogger po natin. Si Azu po, si Azu po at saka si P B, ang ating mga doggy dogs. Bukas po natin sila isa-shout out. Papakita ko po siya sa inyo. Pero yun lang po, gusto ko lang mag-quick um, updates dahil two days na po kami nagta-travel <laughs> ni Toots at nakarating na nga po kami ng P B House. Gabi na po. Good night po sa inyong lahat. Madam, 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 Madam Ivan. Iba, ibang vlogger pala yun. <laughs> Hello. Sir Paul, hello. Masipag talaga, nagliligpit pa rin hanggang ngayon, Diyos ko. Yun lang po. Maraming salamat at subaybayan niyo pa po ang P B Team pati na si J R T V. Sama niyo na po ako sa inyong pag-subscribe, no? Sa mga susunod na araw sa aming mga uploads dito sa P B House, sa mga ganap at mga kasiyahan dito. Lalong-lalo na sa mga kalokohan na pinaplano namin. Bye-bye!
Bye-bye. Bye. Bye.